Hi guys! It's me again, Cheryl, and welcome to my vlog. So, for today's video guys is naglilinis tayo ng apartment. So, gumagamit ako ng electric fan para mabilis matuyo yung floor. At ito pala guys is yung mga bills namin every month dito. So, dito guys, sa lugar ng aking asawa or kahit around the world guys, is may mga taxes kaming mga binabayaran. So, ang mga tao dito guys is nagbabayad kami ng property tax every year. Every year siya guys. So, sa kung madami kang property dito sa ibang bansa, marami ka ring tax na binabayaran. At guys, pag hindi kayo nagbayad ng tax dito, ng property tax ninyo, yung document ninyo, yung documents ninyo, or yung mga papers ninyo is matatransfer sa ibang opisina at doon guys may ipon at may ipon yun. So pag dito guys hindi kayo nagbayad ng property tax, maaaring makuha yung property ninyo ng mga city, city government ata. Ayun ang sinabi ng asawa ko. Kaya every year nagbabayad ng tax dito. At ang sasakyan guys is may tax din po yan every year. So pag hindi mo siya binayaran this year is hindi mo na siya pwedeng magamit. Kailangan mong bayaran yung tax mo. At saka dito guys, hindi pwedeng tamad dito. Hindi ka pwedeng umaasa lang. Hindi ka pwedeng patenga-tenga lang. Kasi dito guys is yung mga family dito, some of the family are, they are helping each other. Pero tumutulong sila isang beses lang. Isang beses ka lang nilang tutulungan. Pero pag nag-ask ka na naman ng tulong sa kanila, hindi ka na nila tutulungan guys. One time ka lang nilang tutulungan. Hindi katulad doon sa Pilipinas na pag humingi kayo ng tulong, the next time na wala na naman kayong pera at may problema kayo, manghihingi na naman kayo ng tulong. Ganyan ang mga ugali nila dito guys, no? Kasi alam nila yung value ng pera. Alam ng mga ibang lahi yung value ng pera na pinagpapaguran yung pera. Talagang kailangan mo mag-work ng really, really hard para magkaroon ng pera, para magbayad ng mga bills. So, ganun sila dito. Kaya hindi sila nanlilibre. Yung nanlilibre ng ano, mga food sa restaurant, mga ganun. Pagka kumakain kami sa mga labas is hati-hati kami. Ganun ang buhay dito. Ang mga tao kasi sa Pilipinas, ang nakikita lang nila, tingin nila maganda yung buhay mo kasi nakatira ka sa magandang place, katulad nito. Ganyan, normal ang place na ganito guys. Hindi, sa ibang bansa kasi guys, may mga houses dito na okay at not okay also, no? Sa amin kasi guys, is itong place na tinutuluyan namin is yung asawa ko ang bumili. Sarili niyang pera ang ginamit at ni isang katiting wala akong ambag. Kasi tayo mga Pilipino kasi guys, may mga ugali tayo na nakikishare tayo ng mga blessings ng mga ibang tao.
At saka guys, dito sa ibang bansa, kahit matanda ka na, hanggat kaya mong magtrabaho, nagtatrabaho sila. More on, pag pupunta kami ng grocery store guys, alam nyo ba yung mga nakikita kong kahera doon, matatanda. Tapos yung mga bagger, bagger is yung mga people na nag, ano, naglalagay ng mga groceries ninyo sa plastic is yung mga kabataan. So dito guys, more on binibigyan nila ng work yung matatanda din para hindi lang sila tengga-tengga sa bahay, nag-work pa rin sila. Kasi sa atin sa Pilipinas guys, pag ano, pag ano man tawag doon, pag, pag tumanda na tayo mga edad, mga fifty, fifty plus, mga ganun tamad na tayo mag-work. Which is sa mga ibang lahi guys, is hindi sila ganun. Hanggat kaya nila magtrabaho, magtatrabaho sila. Yung nanay ng asawa ko guys, alam niyo ba edad niya, eighty na siya, mag eighty-one na ata siya, pero nagtatrabaho pa rin siya. Hindi siya nagtatrabaho sa mga companies, mga ganun. Nag-ano siya, nagbuburda siya, nagagantsilyo siya. Tapos yung pinagagantsilyo niya is binebenta niya sa mga kakilala niya. eighty, eighty plus yun guys ah. So, ano ang kaibahan natin mga Pilipino sa kanila? Parehas naman tayong human being. Yung utak kasi natin guys eh, ayun lang yung mga mindset ng mga Pilipino guys, no? Iba yung mindset natin sa, sa mga ibang lahi. Ang mga ibang lahi kasi guys is marami, maraming mga bills na binabayaran. Lalong-lalo na din kami. Nagbabayad kami ng condo. Every month yan guys, hindi mawawala yan. Yung sasakyan, binabayaran namin, may insurance. Nagbabayad kami ng Netflix, every month yan. Nagbabayad kami ng internet. Nagbabayad kami ng electric. So ano pa yung groceries namin every month, every week, every week ata kami nagpupunta ng grocery stores, no? Marami din kaming bills na binabayaran guys. Hindi ho ako mayaman. Marami kaming bills na binabayaran at kailangan namin isipin yung sa yung buhay naming mag-asawa. Kasi guys, kaya may mga mag-asawang naghihirap kasi hin-, wala kayong connection to each other, no? Hindi nyo iniisip yung buhay ninyo pagtanda ninyo. Kaya kayo naghihirap. Kasi kaming dalawang mag-asawa guys, hanggat maaari is ayaw namin tumanda na naghihirap kami, na wala kaming pera. So hanggat maaari is nagsisave at nagsisave talaga kami ng pera. So in case na may mga emer-, emergency is may makukuha kami. Ayaw namin na nanghihingi ng tulong. Ayaw ng asawa ko na nanghihingi ng tulong sa mga kapatid niya, sa mga magulang niya, mga ganun. Ayaw na ayaw niya. Ganun talaga ugali ng asawa ko guys. Kahit naghihirap kami, hinding hindi siya hihingi ng tulong sa parents niya o sa mga kapatid niya.